So yun mga kamanok, bali magandang araw po. Bali may katanungan po yung isa nating followers kung paano daw po malalaman na yung isang manok ay malakas mamalo. So direct to the point na po tayo mga kamanok. Kung ganito po mga kamanok, na sa hawak ko, eh, ispar po natin o ibitaw natin. Doon po natin malalaman kung siya ay malakas mamalo o hindi. Pero kung halimbawa, mga three months old, four months old, so hindi pa po yan nanlalaban karaniwan sa mga ganyang edad. At kung nanlalaban naman, hindi pa rin natin pwedeng ibitaw. Kasi baka mamaya mabalian o kaya tumakbo, maging habit pa nila. Bali, ang basihan ko po dyan mga kamanok, siyempre katulad nun ng mga ano natin, yung mga idol natin. So sinasabi naman din naman nila na unang-una yung bone structure. Pag heavy bone, siyempre mabigat bumigay ng palo yan o malakas mamalo yan. So titingnan natin yung structure ng ano nila, yung buto. Malalaman naman natin yan sa hipo pa lang pag ano, heavy bone siya. Isa sa mga basihan ko yan mga kamanok. Pag hawak ko pa lang ng manok, hawakan kong ganyan. So sasamdamin ko, sasalatin ko kung makakapal yung buto niya. Tapos hawakan ko yung bandang may puwitan, kung sarado yung mga sipit-sipitan. Yan, buto sa pityo hanggang doon sa dulo, sa may puwit. Dapat halos dikit yan doon sa nakaganyan sipit-sipitan. Ayan yung sipit-sipitan, yung dito. Dapat yung ano na yan, yung tatlong buto na yan, halos magkadikit yan, walang siwang. Lalong-lalo na yung ano, yung nakaganyan sa may puwit, sa taas ng puwit, sa buto. So pag mga ganon mga kamanok, ano yan, posibilidad yan na malakas mamalo yung manok kahit hindi mo pa naibitaw. Pangatlo, yung dito sa may ano, yan, sa may balikat niya. Yung inlalaki mo, dapat, o kahit yung ganito mo, dapat hindi pumasok eh. Eh, pangkaraniwan na yung inlalaki yung ginagamit, ginaganyan, sinasamdam. Kung sikip, pag sikip, eh, malakas yung pakpak niyan. Isa sa nakakapagbigay ng lakas pumalo, yung lakas din ng pakpak. Yun lang mga kamanok, yun yung basihan ko mga kamanok sa pagpili ng manok na hindi pa na ibibitaw o hindi pa na i-spar kung siya ba ay malakas mamalo.
Pero yun nga mga kamanok, sabi ko nga kanina, unang-una pa lang, para malaman nyo kung malakas mamalo ang isang manok, kung naibitaw naman, eh, ispar mo na para sigurado ka. Kasi sa mga sinabi ko na yon ay basihan lang yon mga kamanok. Merong manok na dikit yung sipit-sipitan, mahinang mamalo. Merong manok na malalaki yung buto, mahina din mamalo. So para hindi kayo malito mga kamanok, ayun na yung ibitaw nyo na para sigurado kayo. So yun lang po, maraming salamat po sa panonood.